Hi mga be, gusto ko lang i-flex ang anak ko na marunong na siyang gumawa ng mga gawaing bahay.
So ayan, tinutulungan ako ni Shin mag ano, magligpit. Ayan yung ano ng papa niya. Yung mga pit bottle na ininuman galing sa taas. Hindi siya marunong magligpit, pungkol ang papa ni Shin. Kaya si Shin na lang ang nagligpit. Sige na bata. Bata. Good boy man yung bata, uy. Mm. Buti pa si Shin, marunong maglinis, oh. Yan, tinatapon niya. Ayan, tinatapon ni Shin yung ano, mga tirang tea or mga juice sa...
パパ はぐちゃ ぐちゃ。パパはぐちゃぐちゃするの。
Ayan, marunong na siyang mag-ano, tumulong sa akin. Ayan siya. Marunong ang bata mag-ano, oh. Uy. Uy, good boy man yan, uy.
Good boy. パ パはbad boy.
Good boy. Si Papa daw niya, bad boy. <laughs> Wala nangyari dito, Shin. Nagkabuhol-buhol na yung ala. Nangka kutsui kita ne.
Ginagawa mo.
ビニールら
Mm.
くっついた。
Oh. Sige. Ay, marunong na talaga siya mag-ano. Magligpit.
猫ちゃんが死んじゃった。
Ah, sige, paano mo yan anuhin?
キャ
Oh, ingat, ingat.
キャ。
Paano mo yan itapon, be? Marunong na talaga siya, oh. Oh, hinuhugasan pa yan niya. Malinis pa siyang gumawa, oh. Kasi daw, umitim na yung mga tea. Dapat green yan. Naging brown na at black na ang kulay. Grabe kasi si Haboy, oh. Bait naman ng batang to, oh. Good boy na, oh. <coughs> Uy, good boy talaga. Thank you, Shin. Tinulungan mo si Mama. Pero yung mata nasa T V. Nandun sa T V yung mata niya, oh. Nanood siya ng T V. Pwede ko na ata itong utusan si Shin. Pwede ka na magluto, Shin? Pwede ka na rin mamalengke? Pwede ka na rin siguro maglaba, Shin. At saka maghugas ng plato. Oh, good boy talaga, oh. Ang linis ng ano niya.
Bagong gising pa lang kami, umaga kasi dito. Nag-almusal na yan siya. <coughs> Ako naman ay inuubo habang naghuhugas ako dito ng ano.
これが ゾ ンビが死ん、ねえママ、これがゾンビが死んでることね。
Kahugas ko lang ng plato. Mm. Ah, uh, ganyan lang yan ang ginagawa niya.
血がたくさん。
Oh. Chi, dyan na, akala niya dugo.
血。
Hindi yan dugo, Shin. Hindi yan, hindi yan ano, chi.
血がたくさん。
Ano yan? Mga nabulok na ano ba?
うわ、緑だ。
Pag tumagal kasi yung mga juice or tea sa lalagyan na hindi tinapon, mga tira, iba ang kulay niyan.
ジュースと麦茶。あ。
Oh, galing niya, oh. Thank you, Shin. Ang galing talaga nitong batang. Utusan ko na to. Pagtapos mo dyan, Shin, ano, sintakos din eh. <laughs>
大人になったらこんな感じ？
So, ko na kanji. Ato ah, ano, usara, araw to ka, tapos magluto ka na rin, magsaing ka, ay may rice pa pala kami.
ママ、おか、おか、しんくんのママみたい？
So, mm. <coughs> May ubo ako. May sakit kasi ang mama ni Shin. Kaya, siya daw muna mag, ano, magtrabaho sa bahay. Gumawa ng gawaing bahay. Pero yung mata talaga, Shin, nasa T V. No? Yan, nagugas ako ng kaldero. May ligpit ko yan, patuyuin ko lang. Tapos bigla tong tumulong dito.
パBad boy. Papa bad boy.
Papa ga bad boy? Shin kong ga good boy?
うん。
Oh.
Few moments later.
Tawag ako ni Shin. Saan?
もここ。
Oh! Natapos niya lahat. Wow! Asan, asan? Oh! Tingnan niyo naman yung trabaho ni Shin. Oh, wow. Perfect. Thank you. Thank you for watching.
Thank you for watching.
ここ見るんだよ。
Bye bye.
Ayan na yung ano, ginawa ni Shin. Oh. Oh, tingnan mo. <laughs> Pwede ka na magtrabaho, Shin. Agoy! Si Shin, ang aking anak, marunong nang maglinis. Marunong. Sugoy dyan. Thank you. Thank you.